Yan mga pre, nakita mo na ba tong green na ini-spray gamit ang water gun? Hindi to prank at lalong hindi to alien slime. Hydroseeding yan. Parang instant damo machine na legit. Ganito ang galawan, may tuyong lupa, patag, kalbo at hindi na kailangan magtanim by buto-buto style. Magmi-mix ka lang ng tubig mga three thousand liters, tapos binhi ng damo, pataba at parang pandikit na fiber. At yun, i-spray nila ng gamit ang pangmatindihang water gun. Tapos hintay mode ka lang, after two to four weeks, boom, green na parang golf course. At hindi lang to arte, nakakatulong ito sa pagkontrol ng erosion at init ng paligid. Swak to sa park, bakanteng lote, or kahit gilid ng kalsada na mukhang nakalimutan na ng gobyerno. Ang tawag dyan ay damo in a bottle. Spray now, lush later. So kung nagtataka ka bakit parang Shrek juice yung sinisirit nila, don't judge, damo lang yan.